Audio Jungle.
Aswang sa Kanto.
Sa isang maliit na barangay, kilala ang kanto bilang isang tahimik na lugar sa gabi. Ngunit sa likod ng malamlam na ilaw ng mga poste at tahimik na kalsada, nagnure ang kwento ng isang aswang na nagtatago sa dilim. Si Mang Juan, isang matanda na may kakaibang gilas sa panggagamot, ang unang nakakatuklas sa kakaibang pangyayari sa kanto. Isang gabi, habang naglalakad siya pauwi mula sa kanyang kapitbahay, napansin niya ang kakaibang anino na naglalakad sa kalsada. Hindi siya natatakot, bagkus ay naaakit sa misteryo ng pangyayaring iyon. Isang araw, dumating ang isang batang babae sa barangay na nagngangalang Mia. Naging malapit si Mia kay Mang Juan dahil sa kanyang kahusayan sa panggagamot. Hindi nagtagal, napagtanto ni Mang Juan na may espesyal na kapangyarihan si Mia, at siya ay may kakayahang makakita ng mga aswang. Nang magsama sila, natuklasan nina Mang Juan at Mia ang masalimuot na kasaysayan ng aswang sa kanto. Noon pa man, ang lugar ay may alingasngas ng hindi pangkaraniwang mga nilalang na nagtatago sa dilim. Ibinunyag ni Mia na ang aswang na naruroon ay isang nag-iisang ina, nagtatago sa anyo ng isang matandang babae sa umaga at nagiging umaaswang nilalang sa gabi. Si Aling Syoni, ang pangalan ng aswang, ay isang babaeng nanganganib na mawala ng kanyang anak na nagngangalang Andres. Sa kabila ng kanyang kaharian bilang isang aswang, may pusong ina pa rin si Aling Syoni. Itinatago niya ang kanyang tunay na anyo mula sa kanyang anak upang mapanatili ang kanyang pagmamahal. Dahil sa pag-unawa ni Mang Juan at Mia, nagkaroon sila ng plano kung paano matutulungan si Aling Syoni at si Andres. Sa tulong ng kanilang kaalaman sa espiritual at panggagamot, binuo nila ang isang ritual na maaaring itigil ang sumpa kay Aling Syoni at muling pagtagumpayan ang kanyang tao.
Sa isang gabi ng malakas na bagyong dumapo sa kanto, isinagawa nina Mang Juan at Mia ang ritual, sa ilalim ng naglalakihang ulan at kulog. Nagsimulang magbago ang anyo ni Aling Syoni. Sa wakas, nahulog sa lupa ang kanyang mga balahibo, at napalitan ng mapayapang ngiti ang kanyang mukha.
Pagkatapos ng ritual, nagkaroon ng pagkakataon si Andres na makita ang tunay na anyo ng kanyang ina. Naging mag-ina sila, nagyakapan at nagluksa sa mga taon ng pagkawalay. Mula noon, nagkaroon ng bagong simulain ang kanto. Ang dati takot na lugar ay naglaho, at naging simbolo ito ng pag-asa at pagkakaisa sa kabila ng mga pagkakaiba.
Naisalin ang diwa ng pag-unawa at pagmamahal kahit sa mga nilalang na iba sa atin. Ang pagiging bukas sa pag-unawa sa kabila ng takot at paghuhusga ang nagbukas ng pintuan patungo sa pagbabago at pagkakaisa sa lugar na dating nababalot ng kakaibang lihim.
Sa pagbabalik ng katahimikan sa kanto, naging halimbawa sina Mang Juan at Mia ng pagkakaroon ng malasakit at pag-unawa sa kabila ng pagkakaiba. Binuo nila ang isang komunidad na nagkakaisa at handang magtulungan para sa ikabubuti ng lahat. Sa tulong ng kanilang panggagamot at espiritual na kaalaman, nagsagawa sila ng mga seminar at workshop para ipaalam sa iba ang kahalagahan ng pag-unawa sa mga nilalang na iba sa atin. Itinatag nila ang isang maliit na klinika kung saan nagbibigay sila ng libreng serbisyong panggagamot sa mga nangangailangan sa barangay.
Naging kilala ang kanto hindi lamang sa kakaibang kwento ng aswang kundi sa kanilang pagiging huwaran sa pagtanggap at pagmamahal. Nagkaroon ng pagkakataon para sa iba't ibang nilalang, kahit mga di kapani-paniwala, na maging bahagi ng komunidad.
Ang dating tinaguriang aswang sa kanto ay naging sagisag ng pagbabago at pag-asa. Ang mga tao sa paligid ay natuto na tingnan ang kabutihan sa puso ng bawat nilalang, hindi lamang sa anyo ng mga ito. Ang dating takot sa dilim ay napalitan ng liwanag ng pagkakaisa at pag-unawa. Isinulat ng mga tanyag na manunulat ang kwento ng kanto, at ito'y naging inspirasyon para sa iba't ibang komunidad sa buong bansa. Ang kwento ng pag-ahon mula sa takot at pagtatagumpay sa pagtanggap ay nagbigay diin sa halaga ng pagkakaroon ng malasakit sa kapwa at pagkakaisa.
Sa paglipas ng panahon, naging sagrado ang kanto para sa mga taong naniniwala sa diwa ng kwento. Ang lugar na ito ay naging destinasyon para sa mga naglalakbay na nais matuklasan ang kakaibang pag-asa at pagmamahal na umusbong mula sa dating kagubatan ng takot.
Sa pagtatapos ng kwento, naiwan sa ating alaala ang mensahe na ang tunay na pag-unlad at pagbabago ay magsisimula sa pagtanggap sa isa't isa. Ang paglalakbay ni Mang Juan at Mia, mula sa takot patungo sa pag-asa, ay nagbigay inspirasyon sa lahat na may kakayahang baguhin ang kanilang mundo sa pamamagitan ng pag-unawa at pagmamahal. Maraming salamat. Kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong mga kababalaghan.